Video, nag-wrap ako
Kasi yung
ng order ng customer namin.
Yung
Liquid detox namin. Super detox.
Experiment ko, ginawa ko sa yung 2 million ang gasto ng samahan.
Super detox.
I-reformulate ko ulit para detox.
Yun, balutin natin para safety.
Hanggang ngayon,
Para hindi mabasag.
Hindi ko na alam kung nagbili ba siya, basta kay ba lang kung ang pulso ba niya, alam ba niya yung lason.
Kung gusto niyo order, Available tayo.
Sa akin gumaling. Actually, noong COVID, ang hirap sa kanya kasi nagpa-patay. Oo.
Ibubble wrap natin guys para di mabasag. Ipalalamove ko ngayon. Ngayong tanghali na to. Doon sa City.
Anong purpose niya na
Ganda. Yung dating tinirahan namin. Sealed na seal to.
Para mapunta sa
Safety. Para safety. Ayan. Balot na balot. Okay. Limang bote to. Next.
So kung ganun pa yon, di ba, hindi ka makasakay ng barko kung wala kay
Ito naman. Pangalawang bote. Kalat na dito guys. Meron daming kalat.
Nandito, ah.
Ayan. Balot. Para pagdating sa customer, okay ang product.
May machine ka.
Hello guys, kumusta ang araw mo niyo ngayon?
Pero,
Gandang panahon nga natin ngayon, walang ulan.
Magkano ang training, magkano ang machine?
Init na, super init na din.
Ano yun? Injection lang.
Oh. Sira.
Wow.
Sana nawala na.
Hmm.
Ay, tuloy.
Yung isa pang nurse na na-train niya. Tapos meron din siya kapartner na nurse na tinitrain niya din. Talagang kasama niya niya ever since. Tapos yan, yung chelation na yan,
Yun ang mga, ay, nako, nahulog na. Yan ang mga sticker namin. Ito sa capsule.
Hindi na pala masin ang chelation ngayon. Yan ang gusto ko.
Kaya kailangan natin lagyan sticker.
Ay, hindi. Yung sa kanya, effective din naman.
Tayo muna, guys.